Gawa
Yan, yan guys ang mga pinagbabawal na teknik. Wala ka. Oh, putang. Ayun na oh. Na guys, dito na si Papa Shot.
Extra
Iba na yung ano niya, iba na yung
rules
iba na yung magiging content niya ngayon. Paano gumawa ng extension, improvise.
ng extension ng
Oh, puta sa cutter pa lang.
diskarte. Diskarte lang, diskarte lang natin para maalagaan.
Ito na. May contact naman na binaklas pa. Oh.
Hindi, dadagdagan natin, uh, dadagdagan natin ng ano, habaan natin yan kasi
Hmm. Pero standard ba yan, master? Kasi telephone wire yan eh. Ano ba mga banat yan?
sa pag
Mga MacGyver ba ang dating yan? Yung mga improvise?
ano to, extension na hindi masyado allowed sa ano, standard ko, ano, pero pwede na.
Uh, uh, yung mga pinagbabawal na teknik, no?
Oo. Pero pwede na rin, ano, pwede na rin natin gagawin kasi
Mm. Uh, pero safe ba yan?
safe naman to kasi may electric, may, may electrical tape naman eh.
No, safe yan, huwag mo lang hawakan. Oh, eh, oh, tanga. Oh, eh, magpaalala ka sa mga bata na huwag gagayahin yung ginagawa mo. <laughs>
Mga bata, huwag gawin to kasi hindi maganda ginagawa niyo.
Oh, yan. Yan, yan guys ang mga pinagbabawal na teknik. Wala kang extension, maiksi ang extension namin eh. Oh, ayan oh.
Natin sumaba, di ba?
Yan, yan. Mm.
Sumaba
Maiksi kasi. Tapos malayo ang pagkakabitan.
yung source.
Oo. So, conductor lang naman yan para lang mapagana yung grinder.
Hmm.
Yan ang mga pinagbabawal na teknik sa construction.
Pero <laughs> ako
Hindi mo na kailangan bumili ng ano. Pero kung magwe-welding ka, dyan ang gamit, eh hindi, hindi pwede yan.
mahirap. Ano to, medyo masabog.
Sasabog yan or ano, puputol.
Hmm.
Okay?
Ayan, pwede na yan.
Okay? Okay ba, master?
Pwede na, pwede na pag pagtiyagaan.
Yan, yan. Pwede na. Sige, saksak. Try mo, try, master, kung hindi, kung gagana na yung ano, ginawa mo. Oh, putang.
Wala na pala.
Ha? Pag, pag ano?
Wow.
Ah, okay.
Wow!
Ito.
Puta, grabe. Wala ron pala to si Papa Shot. Ngayon ko lang nalaman, ah. Kanina, electrician. Ngayon, karpintero naman. Papa Shot, shoutout muna. <laughs>
<laughs> Una raw Mang Tomas.
Ayan, gagawa kami, guys, ng ano, hamba ng pinto. Ayan. Kala nyo, namimitik lang kami sa Marilaque. Puta, mga karpintero kami. Di ba, Papa Shot, oh?
Tapos tindero. Tapos tindero.
Oo, oh, tindero pa. Maniniyot.
Hmm.
Karpintero. Kantero. Saan ka pa? Kapag nag-asawa ka, anong pipiliin mo?
Karpintero. <laughs> Pukpok lagari ng pukpok lagari siya.
Oo. Pokpok siya, lagari ako.
Ano yung dalawa?
Ayan, ayan, di ba? Oh, kain na guys. Meron kaming Coca-Cola. Sus, at meron kaming kape, baka. Siyempre meron din kanin. Okay. <laughs>
Wala, kain.
Kain.
<laughs> Nung kita hindi ka makain ng kanin. <laughs>
<laughs>